Basahin mo nga yung sinulat mo.
Ka, pa, pa, gan.
Yung mabilis.
Kapapagan.
Ah, very good. Oh, sige na, magsulat ka na.
Talapang, talampakan.
Ano? Ano yung susunod?
Ta, lam, pas.
Mm, very good. Sige, sulatin mo na.
Ano yung talampakan?
Yung paa yun, yung sinasabi mong talampakan, yan talampas, parang bangin.
Yung talampakan ay pa.
Yung sa paa. Dapat mabilis ka rin magsulat. Maganda yung sulat, ganun. Mabilis magsulat na maganda ang sulat. O, sa taas, basahin mo nga. An- ano?
Talampasan. Ta, la, pa,
Talampas.
talampas.
O, yung yun, ayun, hindi mo pa nasuro, nasulat.
Bakit ito may
Ito, ito. Ano yun?
nireis ko lang ang ganyan niya? Kasi parang may cross.
Hmm, ano yung sa taas? Basahin mo nga, bago mo sulatin. Ayun, ayun.
Ito. Bu. Rol.
O, sulatin mo na.
Burol. Ano yung burol?
Mm. Ayan, yung may parang Chocolate Hills. Burol.
Desert yan siguro.
Hindi ah, desert yun eh. Hindi naman desert yan. Burol. Parang, hindi ah.
Desert.
Parang chocolate, choc, sa Chocolate Hills. Burol yun.
Urul.
Parang bahay ng duwende. Bahay ng mga maliliit na tao. Sige na. Oh.
Ta.
Ano?
Tam.
Hindi. L, T ba yan? L yan. Hmm, ano yan? L A M yan. Oh, paano basahin yan?
Lam.
Hmm. Tapos, hmm, very good.
Bak.
Sulatin mo na.
<laughs> Bakit nandito?
Ayan guys, nag-a-assignment ang alaga ni Daddy Lo. Ayan.
Tapos,
Eh, wala. Kulang ka pa. Kulang pa ng isang letter. Ano yung isang letter na kulang?
okay.
Hmm. Oh, next page ka na.
Diba, tapos ko na to?
Oh, tapos na yan. Oh, mag-drawing ka na.
Dito na. Ah!
Oh. Gagayahin mo muna yung kwan. Ayan, oh.
Ito.
Hindi ito to. Gagayahin mo yung sulat dyan sa taas. Dito, sa blank. Diyan. Gagayahin mo yan. Oh, sige na. Ang. Oh, basahin mo nga. Ang.
Ang
Hmm, basahin mo nga.
bundok ay mataas.
Hmm, sulat mo yan. Sige na, basa, isulat mo dyan. Dito, dito. Sulat mo dyan. Ang bundok ay mataas. Sige na. Pag malalaki, hindi magkakasya yan pag malalaki ang sulat mo.
Dapat gandahan yung sulat. Huwag masyado malalaki. Para magkasya yung sinusulat. Hmm. Ah, sige na.
Bakit pa naman? Isasend mo yan kay ma'am?
Hindi.
Video mo lang?
Hmm, videoin ko lang. Sesend ko kay ma'am mo pala. Sige na, magsulat ka na.
Lang.
Bun. Ah, nasusunog sa bu? Bun.
No.
Oh, hindi, yung bu. Ay, ano yung susunod dyan sa B U?
B U.
Oh, di ba B U na yung sinulat mo? Ano sunod dyan? Tingnan mo ngayon. Ginugaya mo.
Ko.
Ha? Oh, ayan. Anong letter yan? Anong letter yung susunod mong isulat?
B.
Hindi ah.
I.
Di ba? Ito na oh. B U. Oh, ano susunod? Ito, B U. Ano sunod dyan? Naisulat?
N B.
Oh, N. Sige, sulat mo na. Huwag masyadong malalaki. Huwag masyadong malayo. Para magkasya. Sige na, bilis. Hindi magkakasya yung sinusulat mo pag ganyan malalaking masyado. Dikit-dikit kasi ah. Huwag masyadong magkakalayo. Sige na, bilis. Bilisan mo magsulat. Kaya ka nahuhuli magsulat.
Lang.
Bagal-bagal mo magsulat. Sige na, bilisan.
I.
Hmm. Do. Sige, bilisan mo.
Ko.
Hmm, sunod. I. Dapat wag malalaki, sabi ko. Ay, hindi na magkakasya yan. Sige na. Sige na, sulat.
Nakita ka tingin ako.
Huwag masyadong malalaki ang sulat para magkasya. Bilisan magsulat. Hmm, baliktad na yung amo. Bakit nagkakabaliktad yung let, sulat mo?
Mm.
Hmm, hindi, makikita ka ni ma'am mo, ganyan ginagawa mo. Magagalit yun. Naka-video ka. Sige na. Ma, ta, as. Hmm. Kasya? Hmm. Very good. Mamaya ka na mag-drawing. Ito muna. Basahin mo yan.
Ang pa la ay
Hmm? Ano yan?
ya.
Hmm. Dagdagan mo ng N.
Hindi ko yan
Yan. Hmm.
ay
Palayan yan. Palayan.
yan
Oh.
ay pa Ta.
O, dagdagan mo ng G. Tag.
Tag.
Mm. Pa, tag. Mm. O, sulatin mo na yan. Dito. Sige na. Ang palayan ay patag. Ili, wag masyadong malalaki para magkasya.
Mm.
Guys, ang ganito ginagawa ni Daddy Lo. Pag wala siya, nagga-garden. Pag nandito sa bahay, nagtuturo. Hmm, sige na.
Mm. Ay, paa. Paa.
Palayan.
Basta, bakit ko nasabi ang paa?
Bilisan.
Ay.
Pala.
Palayan.
Oy, la. L. L muna. Pala. Tignan mo kasi yung sinusulat mo ah. Tignan mo mabuti yung sinusulat. Ilapit mo lang. Ang layo. Hindi na magkakasya yan ah. Gandahan yung sulat. Pa, gayahin mo kasi yung nasa taas ah. Hmm.
Ginagaya ko nga.
Pala. Um, sige na.
Yan.
Mm, yan. Oh, baliktad na naman. Wala ka pang A. Tignan mo kasi yung magkakasunod-sunod na sinulat mo ah. A muna ah, bago N. Tignan mo kasi. Oh. Mali na yung ginagawa mo ah. Pag hindi, hindi ko nakikita, di mali-mali na yung ginawa mo. Tama yan. N na yun. Hmm. Ano pa? Ano susunod? I. Sulat mo na yung I.
Hmm. Patag. Pa. Patag. Pa. Tag. Tag. G. Oh. Yun.
Mag-drawing na ako.
Oh, mag-drawing ka na.
<laughs>
Oh, paano mag-drawing ng bundok?
Dig. Ano?
Oh, sige na. Oh.
Bundok?
Oh, yan. Oh, sige na.
Ganito.
Oh. Hmm. Drawing.
May zigzag lang.
Oo, pataas, patulis-tulis lang yung bundok. Parang letter A na malaki.
Ganito. Ganyan o.
Oh.
Ganyan.
Oh.
Ganyan.
Oh.
Ganyan.
Oh.
Ganyan.
Mm.
Ganyan.
Mm. Tapos, kukulayan mo pa? Hindi na.
Si, hindi na lang.
Mm. Hindi mo na kukulayan?
Opo.
Oh, ano yan? Ang palayan ay patag. Oh. Nasaan dyan ang patag?
Palay.
Saan yung patag dyan? Oh, yung, yung kapatagan.
Et,
Oh, ganyan.
um, kapatagan din.
Mag-drawing ka niyan. Oh, yan. Yun ang drawingin mo.
Okay. Hirap yun.
Hindi, madali lang yun.
<laughs> Ay!
Gagawa ka lang ng square. Ay, rectangle.
Ano?
Gagawa ka ng rectangle.
Ano?
Rectangle. Ganyan, oh.
Gani.
Hmm. Oh.
Ganito?
Oh, oo, oo, oh. Patag na yan. Oh, sige. Oh, tapos lagyan mo ng palay. Oh, paano gumawa ng palay?
Ganito.
Oh, parang damo.
Ganito.
Oh, palay. Oh, yung palay. Marunong, marunong ka gumawa ng palay?
Ganito.
Oh, sige, damihan mo. Damihan mo ng palay. Ayan. V na maliliit. Ganun ang palay. O, B. Maliliit, dikit-dikit. Ayan. Hmm, ganyan ang palay.
Tapos gawa ako ng ulap.
Hmm, lagyan mo pa sa gitna niya ah. Yung V, lagyan mo pa sa gitna. Para palay na siya. Guhit sa gitna. Yung B, lagyan mo pa guhit sa gitna niya. Ayan. Oh, palay na yan. Oh, ganyan. Ganyan ang palay. Hmm. Bakit ang taas?
<gasps>
Dapat magkakapareho lang ah. Ayan. Oh, sige na. Dagdamihan mo. Punuin mo yan. Ng ganyan. Palay.
Parang W.
Hindi ah. V. O, sige, sa taas pa ah. Lagyan mo pa sa taas. Para puno ng palay. Ayan.
Yung ulap nga eh.
Hindi na. Huwag ka na maglagay ng ulap. Yan na lang.
Sige nga.
Patag nga eh.
Meron ulap pong patag. Oh.
Oo. O, saan mo ilalagay ngayon ang patag mo? Ang ulap mo? Wala ka nang paglagyan kasi ang laki-laki ng ginawa mong square.
Mm, di, di, mm. Dapat meron na lang mga...
Mm, ganyan garod. Oh, kung gusto mo maglagay, dito lang. Oh, ganyan, ganyan lang. Tapos dito, eraserin mo yan. Oh, sige na. Maliit lang na rectangle, ganyan lang. Tapos lagyan mo ng ulap dyan.
Hmm.
Oh, sige na, eraserin mo muna. Ah, yan, sige, guhitan mo muna yan ah.
Ito.
Oo. Ayan.
Parang mukhang madami.
Mm. Tapos, dyan, erase mo muna yan. Gagawa ka na ng clouds dyan. Ah, sige na.
Ito?
Mm. Ayan. Nagbirok iti clouds. Kaya dadagdagan niya ng clouds. Paano gumawa ng clouds?
Ganito siguro.
Hindi ganyan.
Hmm?
Hindi ka naman marunong yata gumawa.
Tulungan mo ko nga.
Ganyan, oh, tignan mo. Oh. Ganyan, oh, ang gagawa ng clouds. Oh, ganyan, oh, tignan natin. Yung kamay mo. Tuturuan kita minsan, tapos gagayahin mo, ah. Oh, ganyan, oh. Ganyan. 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 Tapos, ganyan. Oh, clouds na yan. Dito, gagawa ka ulit.
Hmm. Ganito muna.
Mm-hmm. Pag galon muna. Oh, sige na.
Hmm. Hmm. Ganyan, oh, paggawa ng clouds. Ganyan. Tingnan mo, ah. Ganyan. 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 Tapos, diretsuhin mo na yan. Ganyan. Oh, clouds na yan. Oh, tama na. Tama na yan.
Yay!
Oh, tapos na. Pwede ka na matulog. Oh, magbabay ka na. Bye-bye.
Bye-bye, guys.
Manood kayo sa
Next part na pag-aral.
<laughs> pagtuturo ni Daddy Lo.
Yan!
Hmm, yan.
Bye-bye! <laughs>
<laughs> Ah, sige na, matulog ka na. Punta ka na sa kawat ito.
Hindi ako pa matatalo.
Matulog ka na para maaga ka gumising bukas.
Hindi na ako pa nag-meal.
Ay, magmimilk ka na? Oh, sige, Garod. Oh. Oh, magbabay ka na, Garod.
Mamaya.
Bye-bye.
Bye, guys!
Bye-bye.